So guys, kung naalala nyo guys, yung nakakapanood sa aking Facebook page o sa aking YouTube channel, yun sa Bro Vlogs. Yung naalala nyo guys, yung mayroon akong cover na isang batikan at isang dalubhasa sa ukulele, si Sir Julito Sarmento sa Babag Uno. Ngayon guys, hindi na inaasahan na pagkakataon nagtagpo kami dito sa aming lugar sa Outpost, Barangay Busay. Ngayon guys, mayroon siyang sorpresa sa akin guys, na siya din ay tumugtog. Sir Julito, ano bang tugtugin natin ngayon, sir?
Isa po para disco na pangkitaw.
Pangkitaon yung
Taon at saka yung tuloy-tuloy.
town, mga 70s na music.
Oh, tuloy-tuloy na lang.
Disco disco. Sige nga, patugtog. Tingnan natin. Wow. Yan guys. Oh, intro ko lang guys. Talagang ma-miss kayo guys. Oh, yan. Pangkitaon. Talagang magaling guys. Yan. Sir Julito. Talagang non-stop to guys. Yan. Talagang pangkitaon. 70s dance music.
Talagang mapasayaw tayo dito guys. Let me love you, Carmelita. Wow! Guys, talagang magaling to guys, yung kaibigan ko guys. Guys, kung makita nyo guys yung nakapanood sa aking video, si Sir Julito Sarmento, siya po ay tumugtog sa mga kasalan, birthday party. Kung gusto nyo guys yung tumugtog ng mga gitara, ukulele, acoustic guitar, pwede niyo akong makontak guys. Kasama ko si Sir Julito. Ngayon guys, mayroon kami ipakita sa inyo na isang musika or kanta din na love song. Ito ay namin sa inyo guys. Sa lahat ng aking followers, viewers, subscribers, aking YouTube channel, sa Bro Vlogs, sana po ay tuloy-tuloy lang tayo. Sana po ako ay inyong tulungan.
Ikaw pa rin.
Ikaw pa rin. Si ikaw pa rin. Sana ikaw pa rin na siya.
Nang mawalay ka sa aking puso, bakit hanap-hanap ka pa? Ang iyong mukha'y lagi, lagi na lamang sa isipan ko. Bakit di magawa itong damdamin? Ang paglimot sa mga nagdaan, sadya nga bang ganyan?
Paglimot mga
Pag magmahal ay di matatakasan, nais kong makapiling ka muli, nais ko'y mayakap ka Bang! Kung pangarap man
Tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko.
Nang mawalay ka sa aking puso, kung bakit hanap-hanap pa ang iyong mukha'y lagi, lagi na lamang sa isipan ko. Bakit di magawa itong damdamin, ang paglimot sa mga nagdaan? Sadya na bang ganyan? Pagmamahal ay di matatakasan. Nais ko'y makapiling ka muli, nais ko'y mayakap kahit sa sandali. Kung pangarap ay tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko.
Julito Sarmento.
Nais ko'y makapiling ka muli, nais ko'y mayakap kahit na sandali. Kung pangarap may tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko.
Talagang hero. Yan.
Nais ko'y makapiling ka muli, nais ko'y mayakap kahit na sandali.
Galing, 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 galing.
Kung pangarap may tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko.
Yan. Oh.
<laughs> Eh, tara.
Thank you, <coughs> Sir Julito. Salamat kay Sir Julito na ako po ay pinagbigyan nun na ikaw ay tumugtog at kumanta, lalo na yung kumanta. Talagang magaling.
Sana naman ay maraming mag-i-invite sa'yo, mga kaibigan mo, yung mga kamag-anak or mga kapwang Cebuano.
Ayun guys. Kapwa Cebuano.
Cebuano, at saka pag mayroong nakarinig na taga Bohol, taga Negros, taga Leyte, pwede rin kayo mag-invite.
Ayan. Kahit saan guys.
O kahit saan, pwede tayo pumunta.
Oh, dito sa Cebu, lalong-lalo na dito sa Cebu, di malapit sa amin dito sa Cebu. Sa mga nakapanood din sa aking mga video sa aking Facebook, TikTok, Facebook page, or sa YouTube na YouTube ko, sana po ako ay matulungan din.
Hindi mo kang TikToker at kadugayan. <laughs>
Sir Julito, salamat kayo. Salamat kayo.
Maraming salamat din sa inyo.
Og maayong hapon, Sir Julito.
So,
Sir Julito Sarmento sa Babag Uno, Cebu City.
mayong hapon.